Mga idol, at fish on ulit tayo dito mga idol. Ayan, naka-fish on ulit tayo mga idol oh. Siksik siguro ito mga idol. Ay, parol mga idol, yung nadali natin. Parol mga idol. Ah, ito mga guys, ayan, ang kasama ko dito si Rene Boy Pabol mga guys. <laughs> Ayan, may huli tayo. Palata siguro ito mga idol. <laughs> Ayan ah. Mayroon nga mga idol oh. Ayan, siksik mga idol, maliliit. <laughs> Ba, tatlong piraso mga idol. <laughs>
Pangulam na to.
Pangulam na. Libre na ang bili ng isda mga idol. Ah, idol, ulo na lang natira oh. <laughs> Ayan, sinabay pa ng malaking isda sa ilalim. Ayan mga guys, ayan kasama ko dito, pong poging-pogi ng Pudlos. Ayan oh. Boy, kaway mo na boy. Ayan. <laughs> Ayan, sinong Dante, ayun, nandoon din oh, nasa kabila. <laughs> Ayan. Ito at fish on ulit tayo mga idol. Ayan. Fish on tayo mga idol, fish on. Ay, silay ito mga idol ah, silay puti. Yun. Ito mga idol. Ayan, oh, silay puti ito mga idol oh. Ito yung silay na puti mga idol. Ulit tayo mga idol sa kalngatan. Kung saan yung kumakain yung isda. Okay mga idol, ito at another catch na naman tayo mga idol. Ayan, malapit na yung isda mga idol oh. Another catch ulit tayo mga idol.
Silay pa rin ito mga idol, silay puti. Ayan mga idol, oh. Huli na naman mga idol, silay puti na naman to. Nadali natin mga idol, oh. Ayan mga idol, good size mga idol. Ayan, at may maliit pang kasama. Another catch tayo mga idol. Another catch. Ayan mga idol, silay na naman to mga idol. Good size na naman to. Ayan, isang maliit mga idol. May maliit na isang silay. Ayan, may siksik na kasama. Ayan, sumabit pa mga idol. Sumabit pa. Ayan, siksik. Ayan, nakalimang piraso tayo mga idol ng huli. Ayan, mga siksik na maliliit. Isang siksik ulit mga idol, oh. Ito at another fish on na naman tayo mga idol. Fish on na naman to mga idol, oh. Ayan mga idol, fish on na naman to, fish on. Ayun, siksik mga idol. Ayun. Dami mga idol, daming huli. Piraso din to mga idol. Ayan, may muong-muong pa. Ayan mga idol, oh. Nakadami tayo dun sa isang batakan mga idol. Isang hilahan. Okay mga idol, hanggang dito na lang mga idol yung aking video mga idol. Paki-follow, like and share na mga na lang mga idol. Thank you for watching.